Ulitin ko, sa dulo, kung sino man ang may kumpiyansa ng labing tatlo. Hindi na para sa akin na ikwento yung proseso sa puntong ito dahil gusto na namin umabante mula dito. At hindi pa para pag-usapan, diskusyonan, debatihan, at buhusan pa ika nga ng asin anumang sugat na nilikha nito, na ako'y humihingi ng paumanhin sa anumang sugat na maaari na ilikha nito o may nasaktan kaugnay nito. Kaya ayoko magkomentaryo kaugnay sa bagay na yan.
S P, yung P D E A Leaks investigation ni Senator Bato, anong mangyayari?
Hindi ko na natapos yung hearing niya, so hindi ko alam kung anong sinabi niya o kapasyahan niya. Um, ang sinabi ko kay Senator Bato, nung ako'y nag-attend ng hearing, kung maalala niyo, um, ang motu proprio ay limitado sa kapag ka nakarecess ang Kongreso at pagkatapos mag-resume, usually nagpa-file na ng resolusyon. Ang issue naman ay hindi dun sa paksa. Ang issue ay sa procedure. Kaya pinayuhan ko siya, kung gusto mo pang ituloy ito, para wala nang magreklamo, kasi una may nagrereklamo, maghain ka ng resolusyon kaugnay nito. Bakit? Kung isipin ninyo. Dahil kapag ka nag, nag, nag-hearing ka motu proprio, paano halimbawa kung may hazing sa isang uh, institusyon ng militar? Higher education ako, motu proprio sa akin yan. Paano kung hindi pala yun ang pasya ng Committee on Rules na ako ang priority, ako ang, ako ang uh, unang komiteng didinig niyan? Hindi maaaring iiwan sa kada miyembro, sa isang miyembro lamang ang pagpasya kung ano ang jurisdiction ng komite. Dapat pinagpapasya niyan yung simpleng aksyon na binabasa ni Senator, Senate Majority Leader Joel Villanueva, yung I move that we refer blah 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 bill to the committee on. Actually, buong plenaryo nagdedesisyon na na. Binibigyan tiwala ang pasya at rekomendasyon, ang motion ng Majority Leader. At hindi yun individual na pasya ng iisang miyembro lamang o sino mang chairman. So, hindi ko alam kung anong pasya ni Senator Bato, pero kung may mag-question, madali namang solusyonan yon. Maghahain lamang siya ng resolusyon. At um, tulad ng ibang resolusyon na wala namang kapigilan yon. Dahil nga, kung babalik tanawan ninyo, tingnan niyo yung rules ng Senado, inimbento ang motu proprio. Dati ang may motu proprio lamang ay Blue Ribbon Committee. Binigyan daan ng motu proprio dahil may mga pagkakataon na may nangyari habang naka-recess ang Senado. At kung Blue Ribbon lamang ang may jurisdiction, paano naman yung ibang komite na may importanteng dapat dinggin? Yun ang rason kung bakit inamyendahan yon. Pero by tradition and practice din, matapos mag-hearing habang recess nung nag-resume ay naghahain na ng resolusyon.
So sir, paano yung dalawang kinontempt kanina, Jonathan Morales and Kikoy Santiago?
Um,
Kayo yung unang Kasi sir, di ba, pag kinontempt yun, i-detain dito, kayo pa rin yung pipirma as SenatePresident sa...
Actually, actually, sa tagal ko sa Senado kasi, um, hindi ko pa naranasang may makontempt. So, isa siguro sa mga bagay yan, tulad ng sinabi ko kanina kay SenatePresident Zubiri, hihingin ko ang gabay niya. Gayon din, naturuan ako dahil mas marami siyang alam kaugnay sa pwestong ito. Hindi ko masasagot dahil hindi ko pa alam ang bagay na yan, dahil hindi ko pa nagawa yan sa tagal ko sa Kongreso. At hindi ako nagkaroon ng pagkakataon din na alamin kung may pirma nga ba o wala yung bagay na yan, ang pag-contempt.
But that will stay, stay, stay here.
Pansamantala, pansamantala, oo. Bukas ko palang makikita yung mga kailangan kong pirmahan na nakabingbing mga papeles. Paumanhin kung hindi ko pa kayang sagutin. Okay na. Okay na tayo.
Yung mga chairmanship, hindi ba dapat lahat yun?
Pag-uusapan naman naming lahat. Pag-uusapan naming lahat.
So sir, hindi rush to ano, elect the chairman ng Finance Committee.
Um, malamang magagawa namin yan sa loob ng dalawang araw na ito at yung ilang pagpapalit pa. Pero kailangan lang muna mag-usap. Hindi ng lahat. Hindi lamang, um, hindi lamang nung um, naunang uh, sumabay at nagbigay ng kumpiyansa sa akin, pero ng lahat na. Kasama pa nga sila Senator Koko at Senator Risa.
So sir, Senator Bato, hindi naman siya nag-resign as chairman ng Public Order.
Hindi.
Nagki-keep.
Ano?
He will, will he keep?
There is no reason to remove him.